Welcome to Luzon Datum, the heart of the Philippines, na matatagpuan dito po sa bayan ng Mogpog, Marinduque. Diyan po tayo galing. Paakyat po. Tapos pag ahon nyo rito, parting kaliwa, dito naman yung parking. Medyo maliit lang yung parking, pero wala namang gaanong maakyat dito kaya lagi pong maluwag. Tapos doon po tayo aakyat sa stairs. Bilangin natin kung ilang stairs to. 1, 2, 3,
Wow!
400 steps. Pagpasok nyo po, mag-re-registered po muna kayo dyan. Wala pong entrance fee. Donation lang po pag kayo pumunta rito sa Luzon Datum. Kaya tara, akyat na tayo at malayo-layong lakaran din to. Ito, kung medyo mahina-hina ang inyong tuhod, pahinga muna dito agad. <laughs> Yan po yun, ilang kailang steps pa lang tayo, may pahingaan na agad. Oh. Ang weather po rito hindi mainit kasi punong-puno ng punong kahoy. Napapalibutan po ng puno. Kaya po malamig-lamig ang klima. Ito sa mga sumasakit-sakit ang tuhod. Dito, may pangalawang pahingahan uli. Sa mga senior, sumasakit-sakit na yung tuhod. <laughs> Ito, pangatlong pahingahan to. Ayan. So kung kahit senior po tayo, makakaakyat tayo dito. Dahan-dahan lang, pahinga. Mula dito, tanaw na tanaw na natin yung dagat. Oh. Yun. May bakal na railings. Nakadingding. Safe po sa mga bata. Ayan. Yan. Meron uling pahingahan. Saka masarap ang simoy ng hangin. Mabango. Amoy na amoy ang mga puno.
Ayan po, doon po tayo galing. Medyo matarik na. Medyo nakakahingal na.
Kailangan naka-up.
400 steps po. Ito, may pahingahan uli. Saka maganda po ang pagkakagawa. Yan, may bubong pa. Glass. Yan. Kaya kahit umuulan, maabutan ka ng ulan dito, hindi ka mababasa. Kaya pag kayo po ay naligaw dito sa Marinduque, itry nyo po na pumunta rito sa Luzon Datum. Itong steps, safe din po na hapakan. Hindi po siya madulas. Lapit na. Kunti na lang. Nasa taas na tayo. Huling station. Yan na po yung observation deck. Parang nasa ibang bansa ang datingan. Luzon Datum View Deck. Yeah, ayun. Ang ganda. Breathtaking.
Water! Water! Isa pa, malaki, malaki. Yay! Isa pa.
Ito yung east, west doon, south and north. Ito po yung center. Sentro ng Pilipinas.
And then,
Tara, pasok tayo sa view deck. Pasok po kayo rito. Paakyat. Hello po. Opo. Thank you po. Medyo mainit na tanghali. Ito, 360 degrees ang view dito sa view deck. Ikutin po natin. Ayan po. Napaligiran po tayo ng body of water.
Sa gabi masarap umupo-upo dito. May mga bench, available bench na pwede nating tambayan. Sa ngayon, tanghaling tapat, medyo mainit na. Ayan, magandang tumambay dito paghapon. Dito tayo dumaan sa kabila. Hindi doon sa stairs. Hindi tayo bumalik sa stairs. May isang way dito yung kalsada. Pero hindi na ito pinapakitan kasi sobrang tarik. Ito mo, parang mossy forest na siya. Yan. Ito po ay pababa ng pababa. Medyo ingat lang po tayo pag dito tayo dumaan. Kasi pabulusok. Yun. Doon tayo galing kanina. At yan po yung experience natin dito sa Luzon Datum. Kaya tara, pasyal na kayo rito. Maraming salamat po. And God bless you.